Naranasan mo na ba ang malalim na sakit, ang kaba sa dibdib kapag malayo ka sa taong talagang mahalaga? Hindi ito madali, di ba? Ngayon, may dala akong makabuluhang revelasyon para sa iyo. Mayroong mahalagang mensahe mula sa iyong mga anghel na kailangan mong malaman. Ang tao na palaging nasa iyong isip, isang mukhang lohikal at matatag, sa totoo'y labis na nakakamiss sa iyo na hindi kayang ilarawan ng mga salita. Ang layo sa pagitan niyo ay mabigat sa kanyang puso, kahit na sinusubukan niyang itago. Ngunit nakikita mo ang lampas sa kanyang panlabas, nararamdaman mo ang mga emosyon na sinusubukan niyang itago. Para tunay na maunawaan kung ano ang kanyang nararamdaman, kailangan mong lumampas sa kung ano ang nakikita. Kinakailangan ang pagsisid sa kanyang malalim na pag-isip at pag-unawa sa kanyang komplikadong emosyon. Siya ay kilala sa kanyang matalas na intuisyon at maliwanag na pag-isip. Humaharap siya sa mundo na may tapang at determinasyon, ngunit sa likod ng kanyang kalmadong panlabas, ay may isang hinabing mga damdamin na nararapat pag-aralan ng maingat at may sensitibong pag-unawa. Simula pa noon, mayroong tila isang bagay sa pagitan niyo na parang itinadhana, na para bang isinulat na ganito dapat mangyari. Isang di nakikitang puwersa ang nag-ugnay sa inyo, isang bagay na lampas sa karaniwang paliwanag. Ngayon, ang kanyang pag-ibig para sa iyo ay nagliliwanag ng may matinding lakas na mahirap talikuran. Ginagawa niyang mabatid ang kanyang presensya sa iyong buhay, inaayos ang bawat sandali ng may pag-ingat, na tila lahat ng ito ay bahagi ng isang mataas na plano na itinakda ng universo. Maaaring hindi mo mapansin ang bawat maliit na detalye, ngunit magtiwala ka, ang taong ito ay sobrang mapagmasid. Napapansin niya ang bawat salita na binibitiwan mo, bawat maliit na kilos, at pinapahalagahan ang mga sandaling ito higit pa sa iyong inaakala. Parang hinahayaan niya ang universo sa paggabay sa mga sandali na magdudulot sa inyo sa muling pagkikita, kasabay ng paggawa ng mga hakbangin upang panatilihing buhay ang koneksyon sa pagitan niyo. Kaya, patuloy na magkaroon ng pag-asa. Ang bigkis na nag-ugnay sa inyo ay malalim, at ang kanyang mga hangarin para sa muling pagkikita ay tumutunog ng matindi. Pareho kayong nasa isang paglalakbay na nagaganap sa mga paraan na maaaring hindi nyo palubusang nauunawaan, ngunit alam nyo na ang pag-ibig at pananabik ay nadarama. Mayroon kayong makapangyarihang enerhiya sa pagitan nyo na nagiging lalong matindi, hindi ba? Ang pisikal na distansya ay naging isang masakit na hamon para sa kanya. Sa kaibuturan ng kanyang puso, nararamdaman niyang mayroong isang bagay na napakahalaga na naitatago niya sa iyo, isang bagay na matagal nang pinipigil sa loob niya. Marahil ay isang taos-pusong kumpisal, isang emosyonal na pagpapahayag, o hanggang kahilingan ng suporta. Ano man iyon, siya'y nakikipaglaban sa pakiramdam na hindi niya kayang dalhin ang bigat ng nag-iisa. Naghahanap siya ng lakas sa isang mas mataas na kapangyarihan, nananabik ng tulong ng Diyos upang malampasan ito.
Ang bigkis sa pagitan niyo ay anumang bagay, maliban sa karaniwan, ito ay hindi kapani-paniwalang bihira at espesyal, tulad ng nilaan ng tadhana. Ang mga sitwasyon na nagdala sa inyo ay napakaunike na tila lahat ay nangyari ng eksakto kung paano dapat mangyari. Mayroong mahiwagang nakapalibot sa inyong koneksyon, isang katiyakan na ito ay nakatadhana. Kaya't siya ay laging naririyan sa iyong mga isip, hindi mo siya maialis sa iyong isipan. Kahit na parang hindi kapani-paniwala, mas iniisip ka niya kaysa iyong iniisip. Ang kanyang isipan ay laging naghahabi ng mga kwento tungkol sa iyo, lumulubog sa mga kakanyahan ng iyong buhay, ang iyong mga damdamin, at kung paano ka tutugon sa iba't ibang sitwasyon. Para sa kanya, ikaw ay hindi isang mabilis na pag-isip, ikaw ay isang kapansin-pansing presensya sa kanyang naratibo, isang taong hindi kakalimutan. Talagang sinusubukan niyang maunawaan kung ano ang iyong pinagdadaanan, kung anong mga emosyon ang bumabalot sa iyong pagkatao, at ang masidhing kuryosidad na ito ay pumupuno sa malaking bahagi ng kanyang mga araw. Siya ay isang mapangarapin, madalas nawawala sa mga pag-isip, sinusubukang buuin ang isang imahe ng sarili mula sa mga bahagi na kilala niya. At maniwala ka, siya ay nakatuon ng husto. Sa kalooban, nagtitiwala siya sa kanyang pagiging tunay, ngunit may isang natatagong takot ng pagkabigo na nagpapahirap sa kanya. Kahit hindi niya alam ang bawat detalye, ang pisikal na distansya ay nagtatapon ng aninong magdududa, ipinapalagay na negatibong mga senaryo ang mangyayari. Nais niyang malaman mo na ang koneksyon na ito ay hindi pansamantala, ito ay buhay na buhay at naglalagos. Ang distansya ay maaaring nagpaghiwalay sa kanila pisikal, pero nananatili siyang konektado sa iyo sa malalim na paraan, halos parang nararamdaman niya ang iyong mga iniisip. Nakakakonekta siya sa iyo ng energetically, sumusupil ng mga bahagi sa pamamagitan ng mga panaginip, napapansin ang mga palatandaan at pagkakasabay-sabay na ginagabayan siya, nararamdaman ang banayad na paghipo ng universo. Bukod pa rito, may isang likas na pag-unawa siya tungkol sa iyo. Ang mga pananaw na ito ang nagpapakain sa mga kwentong nililikha niya tungkol sa iyong buhay at emosyon. Kaya, huwag mag-alala, malayo ka sa pagiging isang malabong alaala para sa kanya, ikaw ay isang buhay na bahagi at mahalagang bahagi ng kanyang mundo, at mahigpit siyang kumakapit dito. May isang tao sa iyong buhay na tumutok ng malapit sa iyong paglalakbay, parang palaging nasa patuloy na mental na paggalugad tungkol sa iyo. Ang taong ito ay madalas na nahuhuli ang sarili na ang isipan ay mabilis, hinuhuli ng pagnanais na mabunyag ang maraming aspeto ng iyong pagkatao. Para itong pagbuo ng isang puzzle na hindi laging nagtutugma. Ang lalim ng kanyang mga pag-isip tungkol sa iyo ay minsan napakabigat na kailangan niyang sinasadya na itaboy ang mga ito para makabawi ng kalinawan. Iniisip niya ang lahat ng bagay na may kinalaman sa iyo, ang iyong personal na pag-unlad, ang iyong mga karanasan sa pag-ibig, ang iyong mga landas sa propesyon, bawat detalye na bumubuo sa kung sino ka. Mayroong malalim na pagnanais na punan ang mga puwang ng iyong kwento, at ito'y nagdudulot sa kanya ng pakiramdam ng pagkakahiwalay.
Nakikipaglaban siya sa isang mental na ulap, sinusubukang matukoy kung ano ang nagmula sa isang mataas na pananaw at kung ano ang mga haka-haka lamang batay sa kakulangan ng impormasyon. Parang sinusubukan niyang gawing konkreto ang isang pagpupulong sa iyo, umaasa na makakuha ng kumpirmasyon para sa mga nararamdaman niya na umaapaw sa kalooban niya. Napaka-interesante makita ang pagkakaiba sa pagitan ng kanyang nararamdaman at paano niya ito ipinapahayag. Para bang may dalawang bersyon siya, isa na nag-vibrate sa damdaming naantig sa isang espiritual na antas, at isa na nakikipagpunyagi upang dalhin ang mga damdaming ito sa pisikal na mundo. Ang mga koneksyon ng ganitong uri kadalasan ay nangangailangan ng panahon upang mag-mature at mag-evolve. Baka napansin mong madalas siyang magtangkang makipag-usap sa iyo, at bilang napaka-intuitive mo, nararamdaman mong malapit siya o lumalayo. Hindi ba ito nakakatuwa? Maaari itong maging napaka-frustrating sa pinakakaunti. Kapag siya ay ganap na bukas at tapat, ang koneksyon ay madaling dumaloy, lumilikha ng isang maganda at malapit na ugnayan sa pagitan niyo. Ngunit biglang nagbabago ang dinamika, iiwan kang hindi mapakali, nagtataka kung ano ang nangyari. Maaaring hindi niya namamalayan na nagpapadala siya sa iyo ng mga ganitong magulong senyales. Ang iyong kamalayan ay nakatune sa kanyang emotional frequency, at madali mong nahuhuli ang mga damdaming ito, positibo, negatibo, o neutral. Kahit hindi siya malay sa mga ito, nararamdaman mo kung ano ang nararamdaman niya. Itong pinagsamang emosyonal na koneksyon ay maaaring maging malinaw at sa parehong pagkakataon nakakalito, naglalarawan ng isang buhay na buhay na larawan ng masalimuot na habi na nag-ugnay sa inyong mga buhay. Paano mo nga ba igigya ang sarili sa ganitong rich at complex na emosyonal na tanawin? Ang koneksyon sa pagitan niyo ay tila isang emosyonal na labanan na nahuhuli sa pagitan ng kanyang pinakamataas na anyo at sa kanyang pinakamakataong aspeto. May dala siyang bigat ng pagtatago ng kanyang tunay na nararamdaman, maraming natatago sa loob niya. Bagaman maaaring mukha siyang malayo, maniwala ka, iniisip ka niya ng higit pa kaysa sa iyong inaakala. Hindi siya naging ganap na bukas tungkol sa kanyang nararamdaman, ngunit hindi dahil sa mga dahilan na maaaring iniisip mo. Ang katotohanan ay napakalalim ng kanyang nararamdaman na nagpipigil siya, nag-aalala sa epekto nito sa iyo. Natatakot siyang ipakita ang buong lalim ng kanyang nararamdaman na maaaring magbago ng iyong pagtingin sa kanya o pati na rin ng iyong nararamdaman para sa kanya. Ang koneksyon na inyong binabahagi ay sobrang makapangyarihan. Para sa kanya, ito ay isang emosyonal na bagyo, puno ng mga pagnanais at isang matinding hangaring protektahan ang iyong magandang enerhiya. Malalim niyang hinahangaan ang iyong banayad na kaluluwa at ang iyong mabait na likas, mga katangiang pinapahalagahan niya ng lubos.
Ang mga oras na magkahiwalay kayo ay naging isang tunay na emosyonal na roller coaster para sa kanya, puno ng taas at baba. Nagnanais siyang maging malapit, ngunit kasabay nito ay pakiramdam niya na may mga bahagi sa iyo na napakahalaga upang ipamahagi sa sinuman. Ito ay nagdudulot ng isang masalimuot na panloob na tunggalian, tulad ng alam niya na ang pagnanais na mapasakanya ka lamang ay maaaring maging makasarili, lalo na dahil madalas niyang napipigilang maging ganap na bukas sa iyo. Naitanong mo ba kung bakit siya kumikilos ng ganito? Bakit parang napakareserbado niya, na tila natatakot siyang gumawa ng susunod na hakbang papunta sa iyo? Hindi ito dahil sa kulang ang kanyang nararamdaman, may isang bagay sa loob niya na humahadlang. Mayroong isang hindi nakikitang hadlang na humahadlang sa kanya na magpakita ng lahat, dulot ng takot na maging makasarili. Ang mga nararamdaman na mayroon siya para sa iyo ay hindi lamang malakas, napakalalim at emosyonal. Nakatayo siya sa harap ng mga pangunahing katotohanan tungkol sa iyo at sa koneksyon na inyong binabahagi. Bagaman ang mga nararamdamang ito ay maaaring naging malinaw mula sa simula, ngayon ay lalo pang lumalalim, nagiging imposible nang hindi pansinin. Ito ang sandali kung saan ang lahat para sa kanya ay tila mas pinalalakas, at ang bigat ng emosyonal na paglalakbay ay mabigat. Ang kanyang mga pag-isip ay umiikot sa kung paano haharapin ang mga damdaming ito habang pinoprotektahan ang parehong mga puso. Isang delikadong sayaw ito na nangangailangan harapin ang mga takot at mga hindi tiyak na bagay. Sa esensya, ang koneksyon na ito ay isang halo ng kagandahan at kaguluhan, isang malalim na ugnayan na nagpapaganyak sa kanya para sa higit pa, ngunit nag-aatubili na magpatuloy. Palagi niyang nadarama na mayroong isang bagay na makapangyarihan sa loob niya, isang puwersa na hindi lamang gumagabay sa kanyang mga hakbang, kundi pati na rin nagbibigay ng direksyon sa hinaharap, humuhubog sa mga karanasan na kanyang nabubuhay. Ang dinamikong enerhiya na ito ay namumukod sa lalo na sa mga relasyong kanyang nililinang. Isipin ito, may isang espesyal na tao sa iyong buhay na talagang nakaintindi, na nakakakita ng mga pinakalalim na antas ng iyong pagkatao. Kahit saan ka man sa iyong personal na paglalakbay, ang iyong enerhiya ay kumikiliti sa mga nasa paligid mo, lalo na sa individual na ito na matindi ang nararamdaman sa iyong kabataan, habang ikaw ay lumalago at umuusbong. Baka hindi ka makahalata, ngunit ikaw ay naglalabas ng napakalakas na sexual na enerhiya. Ang enerhiyang ito ay napakatindi na hinahamon kang i-channel ito sa isang bagay na malikhain. Maaaring ito na ang pinaka-inspirasyonal at mapanlikhang yugto ng iyong buhay. Maaaring nagtataka ka kung saan nanggagaling ang walang patid na alon ng buhay. Ang sagot ay nasa napakalaking kapangyarihan na nasa loob mo, na nagsisimulang magising, ginagabayan ka patungo sa isang bagay na kapaki-pakinabang at nakalulugod.
Ang pagbabagong ito ay tunay na kahanga-hanga. Habang napapansin mo ang mga pagbabagong ito sa iyong sarili, ang taong kapiling mo sa koneksyong ito ay nararamdaman din ito. Sa kanya, maaaring magpakita ito bilang isang malalim na pisikal na pakiramdam o isang nag-umapaw na damdamin ng pagnanasa. Ang enerhiyang nag-ugnay sa inyo ay nagiging sobrang buhay at kapansin-pansin sa sandaling ito. Sinisimulan niyang makita ang iyong enerhiya at atraksyon sa isang bagong pananaw, isang bagay na marahil ay hindi niya lubos na naunawaan dati. Impresyonante ang pagmamasid sa kung paano tinutuon ang enerhiyang ito na makapangyarihan. Hindi lang ito isang pagkislap, mayroong napakalaking potensyal na pangkreatibo na kumukulo sa ilalim. Gayunpaman, ang pagbabagong ito ay maaaring magdulot sa isa pang tao na makaramdam ng kaunting kawalan ng katiwasayan o pagkamapagtanggol kaugnay ng lumalalim na koneksyon. Nararamdaman niya ang pagbabago ng iyong enerhiya na halos mahawakan at nagsisimulang makita ang iyong atraksyon at dinamismo ng mas malalim at mas malaman kaysa dati. Hindi ba kapanapanabik isipin kung paano ang pagbabagong ito ay hindi lang nakakaapekto sa iyo, kundi pati na rin sa mga tao sa iyong paligid? Ito ay isang paglalakbay na kasama ang koneksyon, pag-unawa, at pagtuklas sa sarili. Bawat hakbang na ginagawa mo ay nakakaapekto sa mga nasa paligid mo, nagbubukas ng mga bagong posibilidad para sa mas malalim na koneksyon at mga malikhaing gawain. Kaya, habang sumusulong ka sa pag-asensong ito, tandaan mong yakapin ang enerhiya sa loob mo, maaaring magdulot ito ng mga napakagandang karanasan sa hinaharap. Ang koneksyon na ibinabahagi niyo ay totoong pambihira, bihira at malalim ang intensidad. Ito ay isang ipuipo ng enerhiya na nagbabago sa lahat ng nasa paligid. Halos mararamdaman mo ito bilang isang buhay na puwersa sa pagitan niyo. Bagaman napakahirap para sa kanya na mapanatili ang distansya, ngayon ay kinikilala niya na ang panahong ito ay mahalaga para sa inyong dalawa. Naiintindihan niya na talagang kailangan ka niya sa kanyang buhay. Ngunit hindi ito nagmumula sa isang hindi makalusog na pagkakakabit, sumibol ito mula sa malalim na pagpapahalaga sa partnership na ibinabahagi niyo. Sa paglalakbay na ito, natural kang nagiging gabay, pinapangunahan siya sa magandang aral ng dalisay at walang kondisyon na pag-ibig. Kahit na madalas ginagamit ang salitang pag-ibig, nagsisimula na niyang maunawaan na ang kanyang nararanasan ay isang tunay na regalo, isang banal na biyaya na nakalaan para sa kanya. Kaya, kung nagtanong ka kung bakit hindi siya kailanman talagang lumayo, kahit na may distansya o iba't ibang landas, alam mo na dahil hindi siya makabitaw. Ayaw lang niya. May isang hindi maitatangging atraksyon na nararamdaman niya, halos isang protektibong instinto. Hindi ito tungkol sa negatibong pag-aari, nararamdaman niya ang isang malakas na pagnanais na protektahan ka, naniniwala na may espesyal siyang papel sa iyong buhay.
Sa kanyang mga mata, may mga bahagi ng iyong sarili na para lamang sa kanya, at ang ideya na may ibang tao na lalapit ng ganoong paraan ay malalim na umaantig sa kanya, nagigising ang mga emosyon na hindi niya kayang balewalain. Ang pagiging malayo ay nagbukas ng kanyang mga mata sa katotohanan na ang kanyang mga nararamdaman ay hindi mawawala lamang dahil hindi kayo magkasama. Hindi mahalaga ang distansya o ang mga pahinga sa komunikasyon, natutunan niya na ang tunay na pag-ibig ay nananatili, hindi ito isang bagay na maaaring patayin. Naiintindihan niya na nakakaloka ang pag-isip kung ano ang ginagawa mo o kasama sino ka, kapag maaari niyang ibahagi ang mga sandaling iyon sa iyo. Bawat segundo na magkahiwalay ay nagpapalalim ng kanyang pangungulila, nagpapakita kung gaano kahalaga ang iyong presensya sa kanyang buhay. Bawat araw, mas nauunawaan niya ang lalim ng kanyang mga nararamdaman para sa iyo. Ang iyong kawalan ay nagbibigay diin sa kagandahan ng koneksyon, tinuturuan siyang pahalagahan ang bawat sandaling magkasama kahit na bihira ito. Ito ay isang paglalakbay ng pagtuklas na parang nagpapalakas lamang ng ugnayan sa pagitan niyo. May isang tao na napapansin na ayaw na niyang mabuhay sa kawalan ng katiyakan tungkol sa iyo. Ang panahon ng pag-aalinlangan ay bumigat ng husto sa kanyang isipan. Kinikilala niya kung gaano kahalaga ang iyong papel sa kanyang buhay at sa sarili niya. Handa na siyang tanggapin ang posisyon na ito ng bukas ang mga bisig at pusong puno. Ikaw ay gumanap ng mahalagang papel sa paghubog ng kanyang pag-unawa tungkol sa oras. Sinusuri niya ang pinagsamahan niyong paglalakbay, ang mga sandali na nagbuklod sa inyo. Bawat alaala ay nagpapalakas ng pakiramdam na ang oras ay mahalaga. Hindi niya maiwaksi ang ideya na sinumang naglalakbay kasama siya ay tunay na maswerte. Sa kaibuturan, alam niya na ikaw ang tamang tao para sa kanya, at paulit-ulit na sumulpot ang kaalamang ito. Marahil ay naramdaman mo rin ang pagbabagong ito. Sa kasalukuyang ito, mukhang dumaraan siya sa isang makabuluhang espiritual na pagbabago. Maaaring sumisipsip siya ng malalim na mga aral o itinaas ang kanyang kamalayan, salamat sa koneksyong inyong pinagsasaluhan. Maging ang paghihiwalay na ito ay bunga ng pagtatakda mo ng mga limitasyon o bahagi ng isang mas malaking plano, isang bagay ang malinaw, natututo siya ng mga aral na kailangan niya, isang magandang paraan ng pagtubos ito. Ito ay isang emosyonal na sandali para sa kanya, nilalabanan niya ang mabigat na konsensya. Binabalikan ang mga alaala, nakakaramdam ng hiya sa mga nakaraang gawain o mga salitang hindi nasabi. Ang mga sandali na gusto niyang balikan ay nagpabigat sa kanyang puso. Binabalikan niya kung paano siya nakipag-ugnayan sa iyo, naisin niya na sana'y maayos niya o naipahayag niya ng mas mabuti ang kanyang mga nararamdaman. Malinaw na ang isang tao sa iyong buhay ay nakarating sa isang malalim na pagkaunawa na ang kanyang mga pangangailangan ay naiiba na ngayon. Ang kanyang enerhiya ay tila mas maamo, lalo na kung masama ang trato sa iyo noong nakaraan.
Ngunit huwag mong ipagkamali ito bilang isang magulong relasyon, ito ay tungkol sa pag-unawa. Kinikilala ng taong ito na ang iyong enerhiya ay nangangailangan ng espesyal na pagtrato. Karapat-dapat kang makatanggap ng bukas at tapat na komunikasyon, kailangan mo ng isang taong hindi natatakot ipakita ang kahinaan at ipahayag ang mga nararamdaman. Laging nagkaroon ng ganitong komplikadong laro sa pagitan ninyong dalawa. Hindi sa hindi ka niya mahal, sa katunayan, nagpupunyagi siyang ipahayag kung gaano kalaki ang epekto ng kanyang nararamdaman sa kanyang buhay, kahit na magkalayo kayo. Napagtanto niya na, depende sa kung nasaan kayo bawat isa sa inyong paglalakbay, may mga emosyonal na pangangailangan kayong dalawa sa pag-ibig. Ngayon, hinahangad niyang mag-reconnect, umaasang mapatawad mo siya, hindi sigurado sa kasalukuyan mong nararamdaman. Ito'y nagdudulot sa kanya ng kalituhan, iniisip ang mga eksena, sinusubukang buuin ang kanyang alam tungkol sa iyo at kung gaano siya maaaring mali. Kahit na hindi niya lubos na naintindihan kung nasaan ka emosyonal, ang katotohanan ay sobrang namimiss ka niya. Malamang napapansin mo rin ang kawalan ng katiyakan na nararamdaman niya tungkol sa relasyon. Malalim ang emosyon, lalo na pagkatapos ng panahon ng pagkakalayo. Nananalangin siya para sa pag-ayon sa pagitan niyong dalawa, umaasang makahanap ng daan pabalik. Siyempre, maaaring may mga hadlang, maging sa iyong mundo o sa kanya, ngunit malinaw na gustong-gusto niyang bumalik sa iyo. Hindi niya maalis ang pagnanais na protektahan ka at, sa kaloob-looban, patuloy siyang nagtatanong kung nananatili pa rin ang iyong nararamdaman tulad ng sa kanya. Malinaw na nais niyang maging masaya ka, kasama man siya o hindi. Sa kabila nito, may hindi maipagkakailang emosyonal na pangako na nararamdaman niya para sa iyo. Hindi na nakapagtataka na nagmamadali ang kanyang mga iniisip, ang paghihintay sa susunod na pagtatagpo ay nagpapanabik sa kanya. Ang pagtatagpong ito ay tila mahalaga, halos isang landmark, isang pagkakataong patunayan na ang inyong kwento ng pag-ibig ay nakatatak sa universo. Ang lahat ng mga liko at liko na inyong tinahak. Hindi nito binabago ang magagandang plano na hinabi ng tadhana at ang balaking inyong pinagsasaluhan. Siya'y nakakaramdam ng isang agarang pangangailangan na pawiin ang distansya sa pagitan niyo. Hindi lang ito tungkol sa paglilinaw ng mga hindi pagkakaintindihan na maaaring lumitaw, sabik din siyang ipakita kung gaano siya lumago at kung ano ang natutunan niya sa panahon ng pagkakahiwalay niyo. Iniisip niya ang mga nawalang pagkakataon, mga sandali na sana'y naging mas bukas siya o mas naipahayag ang kanyang pag-ibig. Ngayon, determinado siyang bawiin ang nawalang oras, ipinapakita kung paano ang kanyang pag-ibig ay hindi lamang nanatili, kundi lalo pang namulaklak habang kayo'y magkalayo. Handa siyang mag-commit ng mga paraang hindi niya naisip dati, sabik na patunayan na siya'y karapat-dapat sa iyong pag-ibig at tiwala. Hayaan mong umalingawngaw ang mga salitang ito, pahintulutan mong ang iyong espiritu ay sumipsip ng enerhiya na kasama nito. Ang universo ay nasa iyong tabi, tinitiyak na anumang daan ang iyong piliin ay mauwi sa positibo at kapaki-pakinabang.
Kung ang mensaheng ito ay tumatama sa iyong puso, ipahayag, tinatanggap ko ang aking tadhana at lahat ng mga biyayang nakalaan sa akin ng universo. Higit pa ito sa mga salita, ito ay isang makapangyarihang pahayag. At habang niyayakap mo ang positibidad na ito, isaalang-alang ang pag-iwan ng isang mabait na komento para sa iba na maaaring naghahanap ng kaunting liwanag sa kanilang araw. Ang mga kilos ng kabutihang loob ay kumakalat, lumilikha ng alon ng magandang enerhiya, at sama-sama nating maiangat ang bawat isa sa magandang paraan. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa aming channel, ngayon na ang tamang pagkakataon. Ayaw mong mapalampas ang kapanapanabik na mensaheng ihahatid namin sa susunod na video. Manalig ka, ito'y talagang tatama sa'yo. Habang nagpapatuloy ka sa iyong araw, taimtim kong hinahangad na gabayan ka ng Diyos at ng universo ng may init at positibidad. Pagpalain nila ang iyong landas ng kapayapaan, pag-ibig, at walang hanggang pananampalataya. Yakapin natin ang paglalakbay na ito ng magkasama. Amen.